Oo. Handa. So, hello guys, for today's video guys. So, itong aso guys na kinagat ng aso rin. So, tingnan nyo ang kuan, kanyang sugat. Kinagat siya ng malaking aso at meron pa dito guys. Ayan. Ito. So, bigyan natin ng gamot guys para gumaling. So, kanina guys, muntik na itong mamatay, hindi na nakagalaw. Buti na lang na bigyan natin ng panlunas na gamot. So, lalagyan natin siya ng tigre-tigre guys, yung tigre-tigre. Toy. Toy. Ayan. Yan. So, patuluin lang natin siya ng tigre-tigre. Okay. At ito pa. Kawawa kasi yun, maliit pa kasi. So, meron din isa dito guys. So, masakit talaga to. Parang ano siya, binali-balian siya ng malaking aso. Kaya ayun. Yan lang. Huwag kang mag ano dyan. Oh, yan. Patuluin lang natin ng gamot. So, ito yung lunas guys. So, tigre-tigre to guys. Ito yung lunas. So, hagunoy at tigre-tigre. Panlunas ng, pwede to sa ahas guys. Kahit anong hayop, kung anong insekto ang kakagatin sa'yo, ito pwede rin. Sana makasurvive to. At sana rin maging maayos. Op, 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 op. O ganyan. Okay guys, so kawawa. Okay. Anuhin natin pa. Pa, basta niya pa. Sige, ganaog mo pa, mayatakan mo pa.